Isang malaking kalokohan para kay Ravena ang sinabi ng kanyang ama. Hindi na uso ang arranged marriage sa panahon ngayon, pero heto siya, engaged to be married na sa kung sinong anak ni Juan. Pero dahil sa sakit na dulot ng ex-boyfriend niya na nang-iwan sa kanya nung araw na magtatanan sila at sa pressure na dulot ng tangkang pagtakwil sa kanya ng ama, napilitan siyang sumunod kahit anong tanggi niya. Titira siya sa ilalim ng iisang bubong kasama ang mapapangasawa niya na si Jim daw ang pangalan. Jim was the most prim and proper guy she had ever met, ang tipong nasa dulo ng listahan niya. Lalo siyang naging determinadong umalis sa kasunduang iyon at kailangan lang ay magmula kay Jim ang pagtanggi. Madali lang iyon. She knew she could do it. Pero mas mautak pala si Jim kaysa sa kanya. Bago niya maisakatuparan ang balak, ay na-inlove na siya rito. At masakit para sa kanyang iwan ito nang umeksena ang ex-girlfriend nitong mas may karapatan dito kaysa sa kanya. It was raining hard. It seemed as if the night was in pain as it poured tears upon the earth. Panaka-naka ay may gumuguhit na kidlat kasunod ang malakas na dagundong ng nagngangalit na kulog na wari ay naglalabas ng matinding saloobin. Katulad ng maitim na ulap sa kalangitan, unti-unti na ring nababalot ng kadiliman ang puso ni Ravena habang hinihintay ang pagdating ng kanyang nobyo sa tagpuan nilang dalawa. Kahit nababasa na siya ng ulan sa kinatatayuan, ay hindi niya iniintindi yun. Panay ang dial niya sa hawak na cellphone, ngunit tuwina ay busy tone lang ang naririnig niya. Pasado alauna na ng madaling araw at apat na oras na siyang naghihintay sa pagdating ng nobyong si Clark. Magtatanan sana sila pero hanggang ngayon ay wala na pa rin ito. Nasaan ka na, Clark? Sinikap niyang huwag pansinin ang ginaw na nanunuot sa balat niya at idinayal uli ang numero ng nobyo. Ikinipit niya ang itim na kapang nakabalabal sa kanya na siyang pinakapananggalang niya sa lamig at ng hangin at ulan. Miss Ravena, mukhang hindi na po darating ang hinihintay ninyo. Ang mabuti pa po ay umuwi na tayo at baka mapaano pa kayo lalo na't masungit ang panahon. Anang matandang driver na kasama niya. Pinakiusapan niya si Mang Kanor, ang family driver nila, na ihatid siya sa waiting shed na iyon. Hindi man ito pabor sa ginagawa niya, ay napilitan pa rin itong sundin ang gusto niya. Pero ipinagpilitan nito na hanggat hindi dumarating ang nobyo niya, ay hindi ito aalis. Sandali na lang po, pakiusap niya. Muntik na siyang mapalundag nang biglang tumunog ang cellphone na hawak niya. Kumislap ang mga mata niya. It was a message from Clark. Ngunit ang kislap ng mga mata niya ay naglaho nang mabasa ang nilalaman ng mensahe. The whole world crumbled beneath her feet. Ravena, don't wait for me. I thought I could do this pero mahal ko pa rin pala si Diane. She's the one that I need. I'm sorry. Clark. No.
Nahahapong hinilot ni Jim ang nananakit niyang batok. Iginalaw-galaw rin niya ang leeg sa pag-asang maiibsan niyon ang ngawit na nararamdaman. It was almost midnight when he glanced at the clock. Naihilamos niya ang kamay sa mukha. Halos gabi-gabi na rin siyang nag-o-overtime sa opisina. He sighed. Tumayo at lumakad siya patungo sa glass window ng opisina at hinawi ang kortina. Saka tinanaw ang mangilan-ngilang nagkikislapang establishmento sa lugar na iyon. Hawak sa kamay ang puswelo ng kape. Mag-iisang buwan na rin mula nang hawakan niya ang Santa Barbara branch ng Steel Manufacturing Company ng pamilya nila. Doon nagmumula ang lahat ng bakal na iniluluwas sa main store nila sa Manila. Ang nakatatandang kapatid niya ang presidente at siya ang legal counsel ng company. Pero bukod sa kumpanya ng pamilya ay may sarili siyang negosyo na pinagkakaabalahan. Isang detective agency na itinayo niyang mag-isa. Mas masaya siya sa negosyo niya. It was his dream nang sabihin ng kanyang ama na ipapakasal siya sa anak ng kaibigan nito para payagan na siyang mag full-time sa sarili niyang negosyo ay wala siyang naramdaman ni katiting na pagtutol. Wala naman siyang girlfriend kaya naging madali lang sa kanyang sumang-ayon sa gusto nito. Ang huling relasyon niya ay tatlong buwan ang nakalilipas. Dinukot niya ang kanyang cellphone sa bulsa ng suot na pantalon at saka nagdial ng numero. Humigop muna siya ng kape habang hinihintay ang pagsagot ng nasa kabilang linya. Boss, bungad ng nasa kabilang linya. Ibinaba niya ang hawak na tasa. Anong balita? Tanong niya. Dinukot ang litratong nasa bulsa ng suot na polo. Positive ang impormasyon na nakarating sa inyo. Naagapan namin ang sitwasyon bago pa lumala ang lahat. Pauwi na ang target sa bahay nila. Sagot ng tinawagan niya. Good. Tumango ang sagot niya. Bantayan niyo pa rin ang target hanggang makarating sa kanila. And I don't want to hear anything from the man again, okay? Kayo na ang bahala. Pagkatapos makipag-usap sa isa niyang tauhan ay pinatay na niya ang aparato at dinampot uli ang tasa. Ravena de la Merced. Nakakunot noo na pagkausap niya sa babaeng nasa litratong hawak niya. Kuha iyon sa isang pagtitipon na dinaluhan nito. Anong klase ka kayang babae at ikaw ang napili ni Papa para maging asawa ko? Umiiling na pinagmasdan niya ang mukha ni Ravena. Ano kaya ang itsura nito sa likod ng makapal na makeup at kakaibang buhok na iyon? Napapangiwing bumaba ang tingin niya sa katawan nito. Pati kasuotan ay hindi niya makilala kung anong fashion statement ang nais nitong palabasin. For Victorian dresses in these days, ang black and red lacy corset dress accentuated her ample breast and exposed her smooth shoulder. Her pale complexion was flawless. Wari ba niya ay kumikinang ang balat nito sa liwanag ng ilaw na tumatama rito. Kumunot ang noo niya nang makita niya ang accessories na suot nito. She looked like an enchanting witch wrapped in mystery. Naalala niya rito si Sarah Jessica Parker, plus the blonde hair na pelikulang Hocus Pocus. Napanood niya ang lumang pelikulang iyon nang minsang nag-surf siya sa channel sa cable T V.
He slid the picture back into his pocket and headed for his desk. Kinuha niya ang isang folder na iniipit niya sa ilalim ng mga paperwork sa mesa niya at sinimulang pag-aralan iyon. It was the profile of Ravena de la Merced. Tomorrow we will finally meet. Hindi ba't sinabi ko na sa iyong walang magandang idudulot ang pakikipagmabutihan mo sa lalaking yun? Ginawa ka lang niyang panakip-butas. Tingnan mo, nagmukha kang tanga sa kakahintay sa lalaking yun na bumalik pala sa dating babae niya. Hindi mo ba naisip na baka may mangyaring masama sa'yo? Sermon ni Don Renato sa anak na si Ravena na nakayukong umiiyak. Papa naman, may pangalan po yung lalaking yun. Clark po, sumisinghot na sagot ni Ravena. Nasaktan man siya sa ginawa ng katipan ay ipinagtanggol pa rin niya ito. I can't believe this. Umiiling na sabi ni Don Renato. Lumapit ito sa kanya. Sa tingin mo ba nararapat pang tawagin sa pangalan niya ang taong iyon? Na ngayon nagpapakasal sa piling ng ibang babae, tapos iniiyak-iyakan mo pa. Lalong lumakas ang pag-iyak niya sa sinabi ng ama. At hindi mo man lang ba inisip na maaaring hindi na kita tanggapin sa pamamahay ko dahil sa ginawa mo? Napatingala siya rito. Pa, you don't mean that, do you? Tumigil sa pagpatak ang mga luha niya. Nagkalat na ang eyeliner at mascara sa mukha. You're my only daughter, Ravena. Pero ipinagpalit mo ako sa walang kwentang lalaking iyon. I told you before na kung aalis ka para sumama sa kanya, ay hindi ka na makakatapak pa rito sa pamamahay na ito. Kilala mo ako. Ano man ang sabihin ko ay kaya kong gawin. Maautoridad na sabi ng ama ni Ravena. Papa, hindi makapaniwalang bulalas niya. Silang dalawa na lang ng kanyang ama ang magkapamilya sa bahay na iyon. Mula nang pumanaw ang kanyang mama sampung taon na ang nakararaan, ay ginawa ng papa niya ang lahat mapabuti lang ang buhay niya kahit wala na siyang ina. Lahat ng gusto niya ay nakukuha niya. Pero ang mga bagay na gusto niya ay hindi katulad ng mga typical na bagay. She was a goth at heart and she was really fascinated with the dark world. She even had a collection of witchcraft paraphernalia na nakadisplay sa kwarto niya. She was unique, sabi nga ng mga kaibigan niya. And not so ty- typical spoiled goth brat. That was what she was. Nang sabihin niyang ayaw niya ng business management na siyang ipinakukuha ng kanyang ama sa college ay wala itong nagawa. She loved to paint and that was why she took up fine arts. Pero okay lang sa papa niya iyon, basta sa ikasisiya niya ay wala itong reklamo. She loved her father for being so understanding. Then two months ago, she fell in love. Nakilala niya si Clark sa isang goth party na ino-organize ng mga kaibigan niya. He looked like the Count of Darkness kaya na-in love siya kay Clark. Just the sight of him made her fantasize about being a Countess of Darkness. Despite her father's disapproval sa relasyon nila, she decided to run away with him para makasama ito habang buhay. Na hindi nangyari dahil sa si Clark mismo ang hindi sumipot sa usapan nila. Nagpadala lang ito ng isang maikling text messages na nagsasabing nakipagbalikan ito sa ex-girlfriend nito.
Lahat ng hilingin mo ay ibinibigay ko sa iyo, Ravena. Pero nang sabihin mong gusto mong pakasalan ng lalaking iyon at nang hindi ako pumayag ay naglayas ka na. You're already twenty-four pero para ka pa rin bata kung mag-isip. Anang ama niya. But I fell in love, Papa. Katwiran niya sa madamdaming tinig. Tingnan mo kung ano ang kinahinatnan ng pag-ibig na sinasabi mong yan. Tumalikod ito at tinungo ang mesa nito. I don't know what to do with you anymore, Ravena. I don't know how I can ever look into your mom's eyes kapag nakita uli kami. Siguro nga mali ang ginawa kong pagbibigay sa lahat ng layaw mo. Umiiling na kinuha nito ang litrato ng mama niyang nakapatong sa mesa nito. Natahimik naman siya sa pwesto niya. May katwiran naman kasing magalit sa kanya ang ama at noon lang din ito nagalit ng ganun sa kanya. I'm doomed. Nasaktan siya sa ginawa ni Clark sa kanya. Pero mas dinamdam niya ngayon ang galit ng kanyang ama sa kanya. Ang kanyang ama na wala nang ginawa kundi ang ibigay ang lahat ng kailangan niya. I want you to marry Hill's son, Ravena. Maya-maya ay sabi nito. Hindi niya alam kung dinaya lang siya ng pandinig. Pa? I said I want you to marry Guillermo Mercado's son, and I don't want to hear any objections. Susundin mo ang lahat ng sasabihin ko mula sa oras na ito. Nanlaki ang mga mata at awang ang mga labi niya habang nakatingin sa kanyang ama. Sino bang Poncio Pilato yun na gusto nitong ipakasal sa kanya? Papa, makinig naman kayo sa akin. Habol ni Ravena sa ama niya nang lumabas ito ng kwarto nito kinaumagahan. Hindi siya nakatulog kahit isang sandali sa pag-iisip sa mga sinabi nito. I don't want to get married sa kung sino mang anak ni Juan, aniya habang nakasunod dito hanggang sa hapagkainan. Nakahain na raw ng almusal ng ama. Anak siya ni Hill, anitong dinampot ang pangumagang dyaryo nang makaupo ito. Whatever, what I'm trying to say is, how can you give me away to someone I don't even know? Baka mamaya masamang tao pala yun. Pagrarason niya. Ibinaba ng Don ang hawak na dyaryo. Look who's talking, hindi ba't halos sumama ka na rin sa lalaking ni hindi mo alam kung ano ang apelyido? Natameme siya sa sinabi ng ama. Totoo naman kasi yun. Nagpatuloy ito. At least alam kong magpapangalagaan ka ni Jim. That's his name. He's a good man. He's a lawyer at galing siya sa mabuting pamilya. Humigop ito ng kape. Lawyer? How boring. Kunwari ay diring-diring sabi niya. Hindi kami magkakasundo pa. Kilala niyo ako. Hindi ako madaling ma-in love sa kung sinong lalaki lang. Minsan lang siya na in love at mukhang mahihirapan na siyang muling buksan ang puso sa iba. Makinig ka, Ravena. You will definitely like him. Alam kong mahirap pero ang gamot sa sugatang puso ay isang bagong pag-ibig. Pa, ikinumpas nito ang kamay. At saka magkakasundo kayo if you will start acting human. Hindi mo alam pero kinikilabutan ako sa gothic style mong yan.
Baguhin mo yan. What's wrong with my style? Nakangusong tanong niya. This is me. Kailangan itong tanggapin. I told you last night na susundin mo na ang lahat ng sasabihin ko. Ayusin mo ang mga gamit mo dahil mula sa araw na ito, doon ka natitira sa bahay niya. Paano kung hindi ako pumayag, pati sa pagpapakasal na yan? Hamon niya. Aayusin mo pa rin ang mga gamit mo at sa labas ka natitira. I'm serious. At wala kang makukuhang trabaho kahit saan. At hindi ka rin makakahingi ng tulong sa kahit na sinong kaibigan mo. Paano kung mamumuhay mag-isa? Ni hindi mo alam itupi ang pinaghigaan mo. Hindi siya nakakibo. Pupunta rito si Jim para sunduin ka. Sa Maynila ka muna titira kasama niya sa loob ng isang buwan habang inaasikaso namin ang kasal ninyo. Patuloy niya. You'll be practicing how to be a perfect wife to him. Meaning pag-aaralan mo ang lahat ng mga gawaing bahay dahil walang katulong si Jim sa bahay niya. Namamanghang napahawak siya sa braso ng ama. Papa, bakit kailangan magpakatulong ako roon? Sabi mo nga wala akong alam sa mga gawaing bahay. Reklamo niya. Hindi naman nagpapaapekto ang papa niya sa drama niya. Hindi ka nakikinig, iha. Pag-aaralan mo ang lahat. Ang isang mabuting may bahay ay dapat alam ang pangalagaan ng pangangailangan ng sambahayan. Now, be a good girl at sundin mo ang sinabi ko. Paano kung siya ang tumanggi magpakasal kami? Which I doubt. Humigop ito ng kape nito. Paano nga kung gano'n ang mangyari? Giit niya. Tinitigan siya nito ng mataman. Hindi matutuloy ang kasal ninyo and you'll leave her again as if nothing happened. Tinitigan niya ang kanyang ama. Talaga? That's a promise, but I really doubt kung tatanggi nga siya. Anito bago tumayo para umalis. Papa, tawag niya rito. I'll make sure na tatanggihan niya ako, ani niya. Pero tuloy-tuloy na itong lumabas. Kung ganun po, alis na po ako, sabi ni Jim kay Don Renato. Dumaan siya sa opisina ng biyanang hilaw para ibigay rito ang project proposal na ipinasuri nito sa kanya. Ikaw na ang bahala kay Ravena, Jim. Kapag matigas ang ulo, huwag kang mangingiming paluin sa puwet. Nakangiting bilin nito. Tipid siyang ngumiti. Ako po ang bahala, Tito. Knowing my daughter, she might try to do something to scare you off. Don Renato said, I'll understand kung aatras ka iho. Ako na ang bahala magpaliwanag sa daddy mo. Umiling siya. Pumayag na po ako sa kasunduan. Wala sa vocabulary ng isang Jim Cloud Mercado ang salitang pag-atras. Matutuloy po ang kasalan. Ngumiti ang Don. Basta let me know kung may problema. I'm sure medyo may alam ka na sa katauhan ng anak ko. Na-spoil ko siyang masyado pero mabait naman siya. Just bear with her, okay? Tatandaan ko po iyan, aniya. Pag-alis ni Jim sa opisina ni Don Renato ay tumuloy na siya sa mansyon nito para sunduin ang kanyang fiancé. She would be living with him sa loob ng isang buwan. Suhestyon iyon ng kanyang ina para naman daw mas makilala nila ang bawat isa. Pumayag siya, pero strictly no maid sa bahay niya kaya ito ang gagawa ng mga gawain doon sa pagkagimbal ng kanyang ina.
Mayaman ang mga De La Merced kaya malamang walang alam ang gawaing bahay ang nag-iisang prinsesa ng pamilya nito. He wanted his soon-to-be wife to learn from scratch. Isa iyon sa sinabi niya kay Don Renato at sa mga magulang niya. Hindi uubra sa kanya ang pagiging spoiled brat nito. Pagdating ni Jim sa bahay ng mga De La Merced ay agad siyang pinapasok ng gwardiya. Eksaktong huminto siya sa tapat ng front door ay bumukas iyon at iniluwa ang isang babaeng may hilahilang malaking maleta, kasunod ang isang katulong na may bitbit ding maleta. It's Ravena, anang isang bahagi ng isip niya nang mapagmasdan ang nauunang babae. Nakatagilid ito at may sinasabi sa katulong ng mga oras na iyon. The picture in his pocket didn't do her any justice. Ang kaharap niya ngayon ay ibang-iba, much more beautiful to be exact, despite the heavy shadow and bloody red lips. Gothic ang style ng pananamit nito ayon sa nabasa niya sa internet. Nakalugay ang mahaba at hanggang bewang nitong itim na itim na buhok. May suot itong sombrero na may lace na nakatabing sa mukha nito. Kahawig ng suot nito ngayon ang suot nito sa litrato. Black dress with a tightly laced black corset na hanggang sakong ang haba. Ang manggas ng naturang damit ay hanggang siko ang haba at hindi niya maiwasang maitanong sa isip kung hindi ba ito naiinitan sa suot nito. Pero kahit ganun ang suot nito, she was very beautiful. She had the palest skin she had ever seen and he wondered kung may dugo pa bang dumadaloy sa katawan nito. Ngayon niya napatunayang enchanting witches really did exist. He decided to alert her to his presence. Good morning, bati niya kay Ravena.